Bata pa ba ang araw, mahaba pa ang malungkot ng mga oras. Walang paglingap ng aking minamahal, o nag-aaway na pag-ibig, o pag-ibig na nagagalit, o kahit na anong sa walang nangangaling. Ganito ang pag-ibig ko, walang pag-ibig na nadarama. Pakitaan ako ng isang babaeng labis na marikit, di ba't ganda nito'y isa lamang pantawag ng isip? Sa lalo pang may malaking kagandahan sa paglimot, di mo ko maaring turuan.
Asawa ay isang karangalang hindi ko pinangarap. Napakabata pa sa gulang ng 14. Ang sabi ni Ina, ang mga dalaga raw dito ay nagiging ina. Sino si Pares? Lalaki raw na gwapong-gwapo? Maiibig ko bang Ginoo? Isang magiting na hangad ang aking pag-ibig. Mamayang gabi ay siya ay makikita ko sa isang piging. Sa pagbasa ng aklat na may si Pares ang mukha, sana'y matagpuan ko ang tinitik na kagandahan ko. Nasaan ka na kaya, Ginoo?
Narito na ako, aking mahal.
There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken.
Parang pinag-aralan ng pagalit.
Oh, 'cause I need you.
Pagkatapos ng pag-iisang dibdib nina Juliet at Romeo ay siya namang pagsabak ni Romeo sa hindi inaasahang digmaan. Sa madugong labanan ay hindi nagawa ni Romeo na iligtas ang kanyang matalik na kaibigan.
Ang puso ko'y bayaan mo. Lumimo ka riyay ako'y bayaan mo.
Kapayapaang mahilom ang dulot nitong umaga. Ang araw ng kalungkuta'y hindi ngayon pakikita. Lumakad na kayo at pag-usapan pa ang malungkot na naganap. Ang iba'y patatawarin at sa iba'y parusa ay ilalapat. Sapagkat wala pang makakasinlungkot ang naging buhay ni Juliet at Romeo ng kanyang irog.
Araw, mahaba pa ang malungkot.
Sa asawa isang karangalang Ikaw ay isang karangalang.